Hi guys, for sharing lang po ito para sa mga nagtanong sa akin kung paano daw po mag-lay away ng alahas sa Cebuana Pawnshop. Kaya pumunta po kami kahapon guys sa Cebuana Pawnshop Trece Martires Extension Branch. So nag-sale po sila kahapon, March 12, 2022 hanggang March 16 po ito, araw ng Miyerkules. So bumili po kami. Ayan, ito po yung nabili namin. At kumuha din po kami ng layaway para malaman ko po yung proseso. Pakita ko po muna sa inyo yung binili namin. Ayan, ito po yung binili namin, sing-sing. 18 karat, 3.4 grams. Ang regular na presyo po nito ay 10,540. So, sa sale po nila ngayon ay mayroon pong discount na 5% sa lahat po ng items. Dahil may discount po tayong 5%, ang binayaran na lang po natin ay 10,013. At nakasulat na rin po dito kung magkano po yung sangla. So yung singsing po na nabili po natin ng 10,013, nasa sangla po siya ng 8,500. Ang isang gramo po ng 18 karat, kapag bumili po tayo sa kanila ngayon, 2,945. At ang sangla po sa 18 karat ay 2,500 ang isang gramo. At ito rin po yung isa, necklace po ito. Ayan, wala siyang pendant. Ito po yung regular price niya, 20,150. May less po na 5%. Ang binayaran po natin ay 19,142.50. At nasasangla po siya ng 16,250. Tuloy po tayo sa usapang layaway. Ito po yung resibo ng alahas na nilayaway natin. So, 18 karat siya, may timbang po na 1.7 grams. Ang halaga po niya ay 5,006.50. Ito yun guys, pinicturan ko po. Ayan. So, doon po sa Cebuana, mayroon po silang dalawang grupo, no? Dito, nagsubasta. Dito naman yung sangla. Ayan. So, dito tayo guys, dito sa nagsubasta, dito po tayo pipili ng mga alahas. So, halimbawa, yan. So, pagkatapos nating pumili ng alahas, sasabihin po natin sa mga nagsubasta doon na isangla muna. So, dito sa kabilang grupo. Itong alahas, isangla po dito. Ayan, ganyan. Tapos, kukumpyutin nila guys kung magkano po yung magiging down payment natin. So, halimbawa, itong resibo ko, sa 18 karat po na 1.7, matatanggap siya ng 4,250. Kasi 2.5 po yung isang gramo ng 18 karat. So 2.5 times 1.7 grams. Tapos babawasan po nila ng 4% na advance interest para sa isang buwan. Tapos babawasan pa po nila ng service charge na 5 piso. So ang magiging malinis po na matatanggap natin sa alahas ay 4,075. Pero yung sa amin po, ang sangla lang po namin ay 3,700. Kasi nilakihan po namin yung down payment namin para lumiit po yung interest natin. Para malaman po natin kung magkano dapat yung down payment natin, yung minimum po na down payment, yung 4,075, i-minus naman natin yung halaga ng alahas. 5,006. Ayan. Ito po yung down payment natin para po sa 1.7 grams na 18 karat. 931.50 yung down payment. Pero sa amin po, nilakihan po namin yung down payment natin. May option naman tayo para maliit na lang po yung interest. Sinangla namin siya sa mababang halaga, 3,700, para yung interest po ay 148 na lang. So, ang malinis po ay 3,547. Yung pera po na nakuha natin sa pagsangla, ito po yung dagdagan natin para makumpleto po yung 5,006.50. So, ang idagdag po natin para mabuo po yung 5,650, ito po yon 1,459, ito po yung pinaka down payment natin. Ayan. Tapos ibabayad po yan dito sa nagsusubasta. So, bali ang mangyari, itong nagsusubasta, paid na po tayo. Dito lang po tayo nagkaroon ng utang. So, ito po yung utang natin. Kapag tinubos po natin yung alahas, kahalaga po ng 3,700, saka lang po natin makukuha yung alahas. So, ang mangyari, doble yung kita nila. Kumita na po sila dito sa subasta at dito rin sa pagsangla, mayroon din po silang kita sa interest. So, bali doble ang kitaan nila dito kapag naglayaway tayo sa kanila. So, ganun po yung proseso nila kapag naglayaway po tayo. Thank you.